Hala! Hello guys, good morning everyone. So today's video guys, so ako ang adtuon no katong kuan ika part 2 na ni siya guys, kato ako ang gibungkag nga mananap nga puwa ba, puwa nga gagmay. So ato ang adtuon ug unsay nahitabo sa ilang balay. Guys, huwag niyong kalimutan i-follow ang Facebook Melzkiemixsblog and YouTube channel. So don't forget to follow, like and share. So samahan niyo ako guys atong adtuon ang katong mananap nga katong ako ang gibungkag. Murag naa jud siya changes guys. So samahan niyo ako guys. Padong nako didto no. So samahan niyo ako guys hantod maabot. So di anak ko diri guys no. Nya na pod siya kuan diri guys, kining kini siya. Wa ko kailaan ni siya guys ug unsa ni. Perting dakuha nya dako kay siya kanang kuan diri. Unsay pangan ana? Wa jud ko kailaan na guys. Sakyan ra ba na nila? So naabot na ta guys no, di na ta sa balay kato akong gibungkag. So tanawa guys. So mao na siya guys. Hala. Hala. Bangan yung panday para maulian. Hala kaluoy din na nako bungkagon ang ilang balay guys. Oy kay now luoy kay sila ay now. Ilaha jung gitabangan og kanang ayo ang ilang balay para na sila mapuy-an. Ako naman ang gibungkag siya guys. Kana siya, kung ko kailangan na unsay pangan ana. So mao na siya guys ang nahitabo guys no. Ilahag yung gitabangan ang ilang balay aron makuan kanang mapanday nila panday na naulian na sila gipuy-an. So dili na ko bungkagon kay luoy pod baya kay ilahan ang Pinoy-anan. So nakakaano no, nakaka libang yung ano nila, yung bahay nila, gi kuan gyud ilahag yung gipanday. So ayan lang guys yung video natin. So pagka ng mga mananap sila, so naa jud sila kanang kinabuhi para magkuan sila, magtulong-tulong sa kapwa. So mabait pa yung mga mananap guys or mga insekto or mga unsa pa na diha kaysa mga tawo karon. So ang buhay ay weather weather lang. So bye-bye.